Hello, what's up for today's video? Kay magluto day ta wa diha, wa didto, wa diri, kay ambot wa ta kabalo unsay pangalan anang luto, basta kay maluto na, masud-an aw pwede na. Idi wow, sana all magluto ang baby na. Unya dili man jud na magluto og dili nimo na siya slice-on. Unsaon pud nimo pagkaon kung dagko kayo, mabukog ka. Human ato na nang bitbiton ang kalaha kay atong ihapak sa imong nawong. Kaya kung lihok raman imong bantayan, aw sana all naay tagbantay, aw sige, ipadayon. Bisan sayawan pati kag macho hotdog, kaya mo ba to? Eh, eh. Dayon paghuman og isa sa lamas, ato na ilunod ng Jurassic. Samo kay iro ako nang iapil adobo diri ron. Dayon atong lunod ang pamintang, murag way sulod ang butlang. Aw sus, pila ray ukay-ukay, lunod dayon nato nang itong nga batong. Dayon pila ra gyud pag ukay-ukay, tuyo kinagmay, dagkog dinagko, aw okay na, lundan na nato ketchup kay aron mo pula-pula. Syempre lami gyud ang pula nga mamengk-mengk, aw ampay nimo, boy. Lundan na dayon nato ng mga sahog kay wa man ta kabalo unsay title ug unsay pangalan na atong giluto. Lundan pa gyud nato pinya, ambot ka unsay pangalan na, basta kay og maluto, kaon dayon oy, harap man kay baba laras dayon. Syempre luto na dayon, pila ra gyud tikal, pila ra yaw-yaw, aw luto na, haonon dayon, o di ba sexy mamets. Unya nagtuo kag nahuman, wala pa, magluto pa tag bihon. So ato nang gilunod, nagkibing-kibing ta diha kay mahadlok man ta ng pisik sa mantika, pero kanang iyang pisik-pisik wa ta mahadlok, aw mao na. Unya pag human nato gisa sa manok, ato na nang ilunod ang sagbot. So ako na nang giuna kay dati ako ang ipaulay isabay sa bihon ra ng mga sagbot, pero karon akong unahon, try lang nako ba kung pareha ra bang lamia. Unya bali nga wa pa man din nayab-an nagsabaw ang bihon, aw nahimo nag sinabaw. Pag diretsog lunod nya perting daghan nagsabaw, aw okay-okay yon dayon oy, atik-atik ba. Aron di halata nga padulong na malata, dayon ato nang lundan og kanang tuyo kay perti mang luspara, mura mag ikaw nga nalusparan. Unya naabtan pa gyud ulan, aw duol na gyud nang masinabaw. So pagkaluto na, wa na gyud to na video no kay nagulan na man, dali na. So pagkaluto di haonon na kay aron nga ready to kaon na dayon ba, kay birthday mo na sa akong manghod kana nga adlaw. So nagluto tay para niya may na lang. Nya dira na lang na taman. Thank you.